Hi mga kadyang, good morning, have a nice day. Ayan, welcome to my channel mga kadyang. Ayan, <laughs> dito na naman tayo sa mga suki natin. Ayan, ikutan natin yung mga suki natin dyan. Ayan, at marami nag-aantay dyan sa atin.
Kalakal, kalakal, kalakal yan, boss, no?
At po, marami na namang makalakal sila dyan. Kaya puntahan natin.
Mga kalakal, boss?
Oo. Ayan.
Boss, baka yung bike dyan sa likuran na maliit.
Ito, medyo kahapon pa to, ano, panayayang ulan.
Ha?
Ayan. Wala na, dyan na talaga tayo.
Unahan mo ko, ah.
Rain or shine na talaga yung ano natin, ikot natin. <laughs> Mga kadyang. Ayan, samahan niyo ako at uh, suyurin na natin dito yung ano natin, mga suki natin.
Andyan sa likod. Paano nabinta?
Sama ko yung runner ko. At uh, wala pa pasok, mag, mag, ano na to, sa Lunes, ano na, may pasok na to.
Buksan yung deposit dyan.
Kaya ano na tayo, solo flight na natin.
Kaya kaya doon.
<laughs> Solo flight na tayo sa susunod na araw. Ayan, samahan niyo ako at uh, nakaready na si Tora Tora. Ayan, nakaready na si Tora Tora. Tora. Ready to ano na to, karga. Ayan, let's go. <laughs>
Aluminum, boss, magkano?
Nangihingi sa akin, hindi ko na binibigay yan.
Ano ibigay? Baka naman nagkukulit sa'yo.
Hindi na siya naririnig.
Daming lata, tapos daming lata. Over. Over. Ah, nakaready na ang mga suki natin dito sa dulo. Ayun, oh. Naka, ano na, naka-pwesto na yung mga ano niya, kalakal. <laughs> Binabanta, binabantayan tayo. Antayin muna natin si Busing, kaya may bibintang ano, mga bakal, aluminum. Ayan. Oh, ayan, may bike na siya. Bibintan niya yung bike.
Bragis, dami ng tayo mga dito.
Oh. Uy, nandito pala si Busing.
Daan yan dyan.
Saglit muna Busing ah. Yan lang. Ayan, mga kadyang, hinantay natin yung suki natin. Nilalagari yung ano, muffler. Kasi aluminum yung muffler niya. May bakal sa dulo. Ayan. Ah, kita mo ito mga kadyang. Ayan, oh, mga malunggay. Ayan, malunggay. Sarap gulayan malunggay. Oh, ayan, si baby oh. <laughs> Ayan. Mga langka dito. Walang bungang langka.
Kaya na, boss. O, ayan, naglagari na. Ito, ito, bakal talaga to.
Bakal, hindi, hindi, hindi bakal ba?
Ha? Wala, wala na itong bakal. Aluminum na talaga to.
Oh, alam mo naman.
Puro aluminum na to. Pinutol niya mga kajunk. Muffler, pinutol niya. Hmm. Bakal kasi yung ano niya, dulo niya. Oh, ito aluminum na. Aluminum. Oh, isa't kalahati ito, bossing. Isa't kalahati, oh. Ano pa? Ay, bakal yan. Nilagay mo dyan. Isa't kalahati aluminum. Ito, may bakal to.
Kaya ano?
Sabi niya. Ay, ay.
Sorry.
Ay, hawakan mo na, boy. Hawakan mo.
Kalupkutin mo na lang kung ano.
Pumitik. Ay, na lang na. Ay, na, boy. Calculator mo, boy. Ay, ito, isa't kalahati. Yung ano mo. Wala pa nga pala isa't kalahati. Sige, gawin natin isa't kalahati. one point five five five. Ah, may forty-five ka rito. Bossing. May forty-five ka sa muffler mo. Hawakan mo na, boy. forty-five. Lagay mo na. Tatlo kalahati bakal. Wala na. Bote. Oh, point eight. Oh, wala. point eight oh, dalawang piso lang kasi ito, monoblock lang yan. Pero gag gagawin ko na isang kilo, may dalawang piso ka pa. Plus two.
Sabi mo yung may chat ako sa kanya.
thirty-seven. thirty-seven ka. thirty-seven.
Loyal nga
Loyal na loyal.
Ako nga kahit nagkalat dun eh, inaantay pa rin kita.
Binibenta yung ano ng itlog?
Marami ako dun, inaano lang ako.
Binibenta ba yan? Binibili?
Binibili ko yan, pero pag mga punit-punit,
Yung ano ng itlog, tray ng itlog?
Oh, five point eight.
Dadan.
Gagawin ko ng anim mo. Ayan. ten. one, two, three, four, five.
twenty-seven.
one, two, three, four, five.
Ayaw maniwala, eh, lampas pa eh.
Oh,
Sa thirty.
twenty-seven.
Malawak ba ang ano nyo dyan?
Ito kasama, ito kasama. Hindi.
Bumibili ka ba ng mga ganito?
Monoblock, monoblock nga lang yan. Mura. Ang dalawang pisong kilo niya.
Ito, be, oh. Ano ka man na
Ito limang piso.
Ito sa loob eh.
Ano?
Limang piso lahat ah.
Abadyaw?
O, dalawang kilo to. Ano, may sampo ka, sampo. Ito lang. Ibutin mo. Ito, tama ba na o hindi? Tama, ah, lipunan mo.
Meron pa kasi ako nito dun eh.
No, eh. Hindi ka lang. Oh.
six, eight, ten. O yan, sixteen. Bote mo. Ano ba yung car filter? Sugar? Ay, grabe, yung mga kadyang. Oh. Napakadami. Pila-pila yung mga ano natin dito, kalakal. Oh. Pila-pila kalakal, oh. <laughs> Ayun po. Ayun sa gilid. Ayan. Oo, boy. Tabi mo, boy.
Ito, itong singsing kinukuha ko.
Oh, sako mo na, sako.
Kasi kasu- katulad sa akin ito, tsaka ito.
Ilang piraso?
Oh, sa kanya nga napunta sa asan sa ligaw mo. Ano ka na ito? Ano ba yan? Oh, Eliza, huwag mo ano yung aso. Baka masakmal isa.
Tabi mo yung ano.
Dalawang ligaw para dalawang may-ari. Sa iyo na ito. Asa na Corales?
Kuha natin ito, boy. Kuha naman itong mga
Mag-ikot-ikot nga rin tayo sa labas. Makakuha tayo ng mga tindiulag.
one, two, three, four, five.
Ako dati namimili din ako ng bote, yung linis na. Dos. Sa Kapatalan dati.
Uy.
Ano namin, i-deliver. Yung teacher yun na, namili kami ng bote. Yung ang aming dala.
Piso isa yan.
Ang dami <laughs> namin nabibili.
trenta na yan. trenta.
eighty. eighty na. one hundred.
Sampu-sampu lang.
Wow.
Sampu, ah, meron pa dito. forty pa lang, fifty.
Sampo, sampo. one, two, three, four, five.
Ano mo na? Bubog lang ba to?
Bubog lang yan, bubog. one, two, three, four, five. fifty-seven. Yan, fifty-seven. Uy, ako po yun.
Basura yan, basura.
Ito, kinuha ko ay ibang kulay. Ibang kulay yan. Ibang kulay.
One.
Binigyan ako three sixty-five, oh. Sali.
Yan na naman.
Hindi mo pinagtapakan na.
Yan na naman, magtatampo ka na naman, tagal ko dating. Sabi ko, sabi ko sa'yo, matagal ako mag... At least marami ka nang naipon. Sige nga.
Bakit kaya konti lang?
Oo, oh, oh, kukunti ka pa nga eh. Kung dapat pala, dinagalan ko pa. Para mas marami kang naipon.
Yung pagtatay mo.
Yan, extension tayo mga kadyang at uh, puno na naman tayo. Extension na natin para may karga pa tayo na mga kalakal pa ng mga suki natin. Ang dami. <laughs> Isang street lang ito mga kadyang. Isang street lang. Puno na tayo.
Ah, mag-iba pa yung may speaker doon sa doon.
Oo. O yan, o yan ka, dalawang kilo. Dalawang kilo plus twenty plus fifty-three. seventy. twenty plus ano, fifty-three, ano, seventy, seventy-three. seventy-three ka.
Ito.
Ano? Hindi na ako kumain ito, mga ako, hindi na ako kumain. four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Yan, isama natin sa timbang yan. eleven ka na one point five ha. eleven. Sako ata ito. Sako.
Ayan mga kadyang, pauwi na tayo. Ayan, napakarami nating nakuha ngayon. Ayan, marami tayong electric fan. Apat yung nakuha natin electric fan mga kadyang. Ayan, may mga bakal tayo, may mga bike tayo. Ito, mga bote, bakal, plastic. Ayan, ito may mga Wilkins tayo. Ayan, may mga Wilkins tayo, karton. Ayan, pauwi na tayo mga kadyang. At puno na tayo. Maaga tayo na puno. Ayan, siyaring araw. Lalabas pa lang at mas medyo makulimlim. Ayan. Mabuti hindi tayo masyadong mainit ngayon. <laughs> Ang ulan naman yung iniwasan natin. <laughs> Kanina inabot tayo ng ano, ambon. Ayan. Ayan. Uwi na tayo. Ready na si Tura-Tura sa ano, sa Harabas na naman. Ready to rides. Yan. Ah, bye-bye na, bye-bye na, bye-bye, bye-bye. God bless.
Thank you for watching mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.